Reaksyon niyo dun sa pagkaka-file ng ethics complaint ni Senator Nancy Binay against you?
Actually, sinend sa akin yung picture eh.
So hindi niyo pa nababasa, sir?
Ito yung picture. Sabi ko, first time ko nakakita, siya nag-file pero siya mukhang guilty, di ba? So, simpleng-simple lang naman to eh. Isa lang pinag-uusapan natin dito. Magkano talaga ang Senate building? Dapat ba talaga natin gastusin ang 23 billion or more? We started this investigation, this review, na wala tayong sinasabing may anomalya, wala tayong sinasabing may irregularity. Simple lang, 23 billion kasama yung sa lupa, masyadong mahal. What did Senator Binay do? She started going around, nagmamamarites, nagkakalat ng kalat ng kung ano ng chismis, at kasama sa official chismis na kinakalat is that mali yung numbers namin. She can correct it anytime. And let me address this to her now. Senator Nancy, linawin na lang natin tong lahat. Mahinahon, sa tama, napaka-busy ng ating bansa, napakaraming problema. Magkano ba talaga ang Senate building? Of course, kasama lupa. Kasi DPWH mismo ang nagsabing, hindi pa nila malaman hanggang magkano aabutin eh. DPWH mismo nagsabi, hindi pa tapos lahat ng plano. DPWH mismo nagsabi na 21.7 billion so far. So far. And Senate Finance na nagsabing mahigit 1 billion yung lupa, so 23B. So eyes on the ball tayong lahat. Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya naman walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Nagsasalita pa chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na. Tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit 661, 663 million sa landscaping alone? Di ba? Bakit mahigit 2 billion sa broadcast at saka sa IT at security? So wala pa kaming tinuturo dito. So hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So if she wants a mahinahon na usapan, so Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. If you want time to speak, you want 30 minutes, you want 45 minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung guguluhin mo yung hearing, eh, I won't take that sitting down. Di ba? I won't take that sitting down. I Part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to, di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na 24 na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, "Mr. Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo." Ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, di ba? Pero pati yung gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan. So, foremost, ako, I will focus on that. So, thank you for asking me. And I think, I leave it to the people to see through yung shenanigans o etong paggagawa ni Senator Nancy. But I don't regret exposing na nagmamarites siya. Kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, pa isa interview, sinasabi na mali yung numbers, wala. Eh, Senator Nancy ang nagbigay sa akin ng numbers, staff mo. Kinonfirm ng Senate Finance yung numbers. Tatanungin mo ang DPWH para magkamali sila na 23 kasi 21.7. Kaya ko nga nasabing buang na kasi nga parang nagising ako sa mundong ito na sinabi ng DPWH 16 billion, malayo sa 23. Nag-sorry sila, ikaw pababawi mo yung sorry kasi 21.7 billion. So parang sa kanya, walang difference ang 23, 21, 16 billion. Eh pera ng bayan yan. Eh ako nagsimula ako sa politika.